Ayun, kamusta? Kamusta kayo dyan mga brother? Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang buhay. Ingat-ingat tayo saan man tayo pupunta sa araw na to mga brother. Ayun na nga. At kahapon sa pagbiyahe ko, nasugatan yung flexible hose ng preno ko mga brother. Salamat na lang talaga at nakapasok ako sa loading area. Doon din mismo. Pag-apak ko ng preno, wala na.
Baliw.
Lusot na yung preno ko. Nagtaka ako.
Paano masabi?
Ngayon, buti na lang may handbrake. Kung wala, naku po, laking dagok, laking sakit sa ulo. Lalo pagpalusong na ganun mangyayari sa preno nyo, nako.
Wala na. Finish na.
Umpisahan nyo na. <laughs> Umpisahan nyo na magdasal. <laughs> So, yung ginawa ko mga brother para makauwi man lang.
Oh, ano, bakit?
Iniscrew ko yung ano, pinutol ko yung isang flexible hose tapos iniscrew ko para may uwi ko yung sasakyan. Kasi wala na talaga siyang preno. As in wala. Pero kaya mo pang iuwi yun. Basta screwhan mo lang. At para hindi tumagas yung fluid. Okay? Kaya tingnan yung ginawa ko. At ngayon, magpapalit tayo ng flexible hose. Okay? So tara. Ayan siya mga brother. Yan. Ito yung ginawa ko. Tinupi ko, pero hindi siya matupi. Wala rin kasi akong vice grip. Kaya iniskruhan ko na lang. Ayan o. Yan. Iniskruhan ko para lang makauwi. Ayan nangyari. Ngayon, tatanggalin natin yan. Magpapalit tayo ng flexible hose. Pinutol ko kasi yan. Pinutol ko yan. Ito yung kaputol niya. Ayan. Ayan. Kasi nasugat. Sugatan dyan. Ayan. Sugat. Kaya pinutol ko na lang. Tingnan nyo kasi pag nagpalit na ano, sumasaya dito. Dito yan nasugat itong yero na to, yung plansa. Natatagtag. Tapos kumikiskis dyan, kaya nasusugat. Nasugat yung ating flexible hose. Kaya pag nagkabit kayo, tingnan nyo maigi. Ayan ginawa ko. Iniscrew ko yung butas para maiuwi yung sasakyan. Magkaroon ng konting preno. Ayan siya.
Ayan mga brother, natanggal na natin. Ayan. Ayan ginawa ko mga brother. O yan. Ito. Nilagyan ko ng screw. Pinutol ko yung flexible, nilagyan ko ng screw sa butas. <laughs> Para hindi lumabas yung fluid pag binomba. Tapos nung nagkaroon ng kahit konting preno, alalay na lang ako pauwi. Yan, yan ginawa ko. Yan. Ay, abala mga brother. Bagong bili ko tong hose na to eh. Bago to. Nakalimutan ko lang kasi na may sumasayad pala. Ayan o, meron pa rito. Sumasayad pala sa flooring. Kaya ayun. Buti na lang talaga, mabuti na lang. At hindi sa palusong nawalan. Kung sa palusong nawalan, ako, papaano na lang. Kaya salamat pa rin. Salamat pa rin talaga. Kaya tara, linggo pa man din ngayon mga brother. Kahanap tayo kung saan may auto shop na bukas. Makabili ng flexible hose. Tara, maghahanap muna tayo. Ayan na mga brother. At nakabili na tayo ng bagong flexible ito. Yung maiksi yung binili ko para hindi sumayad. Ayan, ito. Kabit na natin kasi baka mamaya umulan na naman. Yeah, matigas! Ha? O, sagad mo sa flooring. Sagad mo lang. Aw. Ge, bomba ulit. Bomba, sige.
Bigat na konti.
Ge. Sagad sa flooring. Sagad na.
Hindi.
Sagad, matigas.
Ah. Yan. Sagad na.
Hayaan mo lang, huwag mo muna ano yan ha. O, sige, bomba ulit.
Bigat.
Ge, huwag mo nang bitawan ha. Huwag mo nang bombahin. Pag matigas na, ano mo na, permis mo na yung paa mo. Yawa. Hangin. Sige, bomba.
Okay, bomba! Oh, apakan mo lang ng diretso, huwag ka nang bumumba. Hayaan mo kahit bumawa sa flooring.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Anak ng bumumba mo pa rin?
Hindi na.
Baliw. Ano sa inyo? Natamimi kayo.
Papatay na nga sa flooring.
At yun na mga brother, tapos na natin gawin yung ating preno. Nagpalit tayo ng flexible hose. Salamat dito sa screw at nakauwi ako dahil dito. <laughs> So, ganun lang mga brother, pag nagpalit kayo ng flexible hose o kaya magano kayo ng preno, biblade mo siya na hindi umandar. Tapos biblade mo pa rin siya, paandarin mo yung makina mo, i-blade mo pa rin siya para sigurado sigurado. Check natin palagi yung mga preno natin mga brother kasi napakahirap. Kunting mali lang, kunting mali lang talaga sa kalsada. Pag preno na wala, disgrasya ang katumbas niyan mga brother. Kaya ingat-ingat tayo. Ingat-ingat tayo palagi. Check natin palagi yung sasakyan natin para sigurado tayo sa ating mga biyahe. So, tandaan nyo mga brother, pag nag-blade kayo, kailangan mawala yung parang bumubula, yung pumuputok-putok dun sa ano, kasi hangin yun. Kailangan matanggal yun lahat. Kailangan solid yung lalabas na fluid dun sa blader para sigurado walang hangin. Okay? Marumi na yung kamay ko. <laughs> Maraming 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 salamat sa pagsubaybay mo sa isa ko na namang vlog. Kita-kits ulit tayo next vlog mga brother. Ako'y maliligo muna. Hindi ko na nakunan yung pag-blade ko ng umandar kasi nagmamadali ako. Baka bumuhos na naman yung kalaban. Umuulan kasi. Uulan, hihinto, uulan, hihinto. Kaya minadali ko na. Kaya, tignan mo yung likod ko. Dumi-dumi na ako. Basang-basa na ako dahil umuulan kasi. Kaya shoutout sa inyo lahat-lahat dyan. Ingat-ingat kayo. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat!